Hi mga kamanok, sagutin ko po ito habang nagwawalis ako dyan. <laughs> Ang agency ko po pala sa Pinas ay Prudential Employment Agency Incorporated. Naka-attach na po ang address habang may pagkakataon pa. Pwede na tayong mag-apply, pwedeng pwede po tayong pumunta doon or through email pwede rin tayong mag-send ng resume. Sa gastos naman po, eh, nung dito na ako nag-apply sa agency na to, masasabi kong swerte kasi that time may tinutuluyan po ako. Hindi ko po maikwenta lahat na nagastos ko, pero sa tingin ko kayang-kaya naman. Kasi pagka nakapasa ka na sa interview, employer naman ang magpapaaral sa'yo. Kasi pagdating naman po sa first medical, mura lang naman. At ang pinaka-last na medical ay libre na po yun. At syempre mapapagastos ka nga lang pag nag-aral ka dun sa i-stayan mong dorm. At syempre yung mga kakailanganin mo habang nag-aasikaso ka sa Pilipinas papuntang Japan. Yung mga gamit na bibili natin. Pero kayang-kaya po, tiwala lang, makakarating ka rin dito sa Japan namin. Asikaso na ha, inaantay ka na dito, kamanok. Salamat sa panonood, sana nakatulong.